Welcome back, Star Wars fans and culture watchers. Today, we're diving into the surprising settlement between Disney Lucasfilm and former Mandalorian star Gina Carano. What happened? Really now? And what could this mean for the future of Cara Dune? Let's break it down. Noong Pebrero 2021, si Gina Carano, na gumanap bilang Cara Dune sa The Mandalorian, ay tinanggal ng Disney kasunod ng serye ng mga post sa social media. Isang kasumpa-sumpa na post ang inihambing ang pagtrato ng mga konserbatibo sa Vienna sa mga Hudyo noong panahon ng Nazi Germany. Tinawag ni Lucasfilm ang kanyang mga komento na kasuklam-suklam at hindi katanggap-tanggap. Noong 2024, nagsampa ng kaso si Carano laban sa Disney at Lucasfilm na nagbibintang ng maling pagwawakas, diskriminasyon sa kasarian, at may kinikilingan na pagtrato kumpara sa kanyang mga lalaking co-star. Ang legal na pagsisikap na ito ay kapansin-pansing pinondohan ng platform ni Elon Musk, Tinangka ng Disney na balewalain ang demanda, na binanggit ang kanilang karapatan sa unang susob na huwag iugnay sa kanyang kontrobersyal na pananalita, ngunit tinanggihan ng korte ang mosyon. At ang kaso ay naka-schedule para sa paglilitis noong Agosto 7, 2025, isang sorpresa, inayos ng Disney at Lucasfilm ang demanda. Na-dismiss ang kasunduan ng may pagkiling, ibig sabihin ay hindi na muling maisampa ang kaso. Wala sa alinmang panig ang nagpahayag ng mga tuntunin sa pananalapi, ngunit ang Lucasfilm ay naglabas ng isang pahayag na kumikilala sa propesyonalismo ni Carano at nagpapahayag ng pag-asa para sa pakikipagtulungan sa hinaharap. Si Carano ay tumugon ng may pasasalamat sa S, partikular na pinasasalamatan si Elon Musk, isang lalaking hindi ko pa nakilala, para sa pagpopondo sa kanyang legal na pagsisikap, at tinawag ang resolusyon na isang nakapagpapagaling na resulta, kaya ano ang susunod? Bagamat walang opisyal na nakumpirma, ang bukas na tono ni Lucasfilm ay nagmumungkahi na maaari silang makipag-ugnayan muli kay Carano, o kahit papaano ay hayaang nakaawang ang pinto para sa mga potensyal na proyekto sa hinaharap. Ito ay isang maselan na tiyempo, sa gitna ng mas malawak na mga digmaang pangkultura at pagsusuri sa regulasyon sa mga patakaran sa pagkakaiba-iba ng korporasyon. Ang pag-areglo na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang higit na mapagkakasundo na paninindigan mula sa Disney, bagamat hindi inaamin ang kasalanan. Ano sa palagay mo ang ibig sabihin nito para sa Star Wars, at para sa kinabukasan ni Gina Carano sa Hollywood? Babalik kaya si Cara Dune? Maaari ba itong magtakda ng precedent para sa pampulitikang pagpapahayag kumpara sa proteksyon ng tatak ng kumpanya? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming susunod na breakdown.